Hey guys, good morning sa inyong lahat. So meron tayong bagong kuhang unit nandito tayo ngayon sa Pampanga. This is 2020 Toyota Hilux G Conquest. Ito, pakita mo mami. Hilux G Conquest, 45,000 kilometers lang yung mileage niyan. So dahil first time nating makakuha ng Hilux Conquest, ang naisip ko kaagad bago tayo umuwi ng Maynila, since Pampanga naman to, fuel consumption test tayo. Tingnan natin kung matipid tong Hilux Conquest kasi sabi nila, isa daw ang Toyota sa mga matitipid na sasakyan. Eh, alamin natin yun ngayon. Tara, bago umuwi, pa-diesel muna tayo.
Oo.
Full tank diesel. Diesel max. So itong ating 2020 Toyota Hilux G Conquest is a 2.4 liter. Ayan, 2.4 liter. Tapos 4x2 lang ito mga bossing ha. Ayan, pakita ko muna sa inyo. Yan guys, so tapos na tayo magpakarga. So regardless kung magkano yung pinakarga natin. So ito muna, reset muna natin. Paano ba? Trip A. Reset na natin. Ayan, 0 na. Paano ba mag-reset ng fuel <laughs> consumption? Wait nga. Ito pala. Paano ba i-reset yung fuel consumption? Pasensya na po, hindi po ako. <laughs> Ngayon lang ako nagkaroon ng Hilux. Paano i-reset yung fuel consumption nito guys? Hold. Ito di ba? Tama ba ako? Hold to reset. Ba't hindi na re-reset?
Kuha na lang muna sa gilid.
Thank you, thank you. Wait nga. Meter customization, units. Ay, ano pala to? Hilux. Kilometer per liter. Ayan. Tapos, aha. Back. Back natin. Tapos, info. Paano ba i-reset? Pinipindot ko to eh. Hayaan mo na nga. Mag-ano na lang tayo mamaya no? Sa calculator. <laughs> Magpa-full tank naman tayo pagbalik sa Maynila eh. Tama ba? Na-reset na ba yan pagka ganyan? Yata, no? Pasensya na guys ha. First time ko kasi magka-Hilux. Pero naka-reset na yung trip A natin. Ito. Sa trip A na lang tayo mag-base mamaya. Ayan, trip A 00 kilometers. Tapos magpapa-full tank naman tayo. Dahil since fuel consumption test tayo, hindi tayo gagamit ng eco mode. Hindi tayo gagamit ng power mode. Ang Hilux kasi may eco mode, may power mode. So kapag naka-eco, ayan. Pag power, ayan. Pero in normal mode natin, pagka walang nakalabas dyan na eco or power, ibig sabihin naka-normal mode yun, okay? So, normal lang. Doon natin malalaman kung matipid ba sa fuel consumption tong Hilux. Kung di ako nagkakamali ah, hindi ko sure eh. <laughs> Dahil di pa ako nagkaka-Hilux.
Kakakuha lang namin.
Kakukuha lang namin. Baka interesado kayo guys, binibenta ko na to. Agad.
PM na agad.
PM na agad. 45,000 kilometers. Legit first owner po yung nakuha na natin. Dito ang daan natin syempre, JA Santos, San Fernando. Tapos mag-NLEX na tayo maya-maya lang. 300 lang.
NLEX na NLEX.
Mula nung galing tayo sa San Fernando, dinaanan natin NLEX. Ito, pakita mo, mami. Wala tayong dinadaan ng traffic, guys, ha. So expected nyo, syempre, lahat ng sasakyan, kahit sports car pa yan, basta dumaan sa maluwag na kalsada, medyo matipid sa fuel consumption. Kasi dito, pakita mo, mami. Kanina pa sa NLEX, madalas nga ako nandito sa ano eh, overtaking lane kasi nagtatakbong 90, 100 ako. Kasi maliwanag naman, tas maluwag kalsada. Kaya nakakatakbo akong ganyan. Parang pinakamabilis ko na yung 100. Pinakamabagal ko na rito kanina, mga 80. Pag ganon-ganon lang. Tapos, walang traffic-traffic eh. Tingnan natin mamaya mga boss. Ayos tuloy ng biyahe natin, mami.
Mm.
Parang wala pa yata isang oras. Wala kasi ka-traffic-traffic eh.
Ah, gabi talaga sila nagtatrabaho, daddy, no? Tingnan mo, marami ng tao ngayon.
Yan guys. So ano, papa-diesel na tayo rito. Total malapit na rin naman sa amin. Nandito na kami sa Mindanao Avenue. Okay. Quezon City na to mga boss. Bali sa biyahe natin mula Pampanga, nakaano na rin tayo. 65 kilometers na rin. Pwede nang basehan niya ng fuel consumption test. Yan. Wait lang natin. Full tank ulit, kagaya kanina. Wait lang natin, wala pa nag-a-assist sa atin. Diesel max full tank. Yeah. Gilid muna tayo para makita nyo. Doon tayo mag-computan sa likod.
May ano sa likod, ah.
Ay! Tigas. Nasanay sa Everest. Ay! Ang hiya. Ay, gilid lang ako dito sandali guys. Tapos dito tayo mag-computan. <clears throat> Yan. So dito, <clears throat> ang naging total fuel consumption natin for, eto mga boss, pakita mo muna mami. Ang naging biyahe natin is 65.4 kilometers mula Pampanga hanggang dito sa Quezon City. So, ilan? 65.4 kilometers divided by yung kinakarga natin is 5.79 liters. So, pumapatak siya 11.29 o 11.3. Kita na? 11.3.
Hindi makita di.
Ba't di makita?
Ayan, 11.3 kilometers per liter. This is a 2.4 liter diesel engine. Pick up na mas magaan kaysa sa SUV. Tapos 4x2 lang. Tapos ang sakay is dalawa lang kami ni Mrs. <laughs> Dalawa lang kami, guys. Tapos yung Everest namin nung nakaraan, nagpampanga din kami. Kung napanood nyo yung video nun, yung mga sakay pa lang namin nun marami. Parang 8 adults tapos meron pa kaming tatlo or apat na bata ata nun. Tatlo, no? Tatlo. Tatlo, tama. To be exact. 8 adults and 3 kids. Tapos 4-wheel drive yon. Tapos 3.2 liter diesel engine, 5 cylinder pa, tapos SUV pa. Ang naging total fuel consumption ng Everest namin, tapos na traffic pa yun mula sa pagbiyahe namin mula rito kasi ano, umuulan nun eh. Traffic dito nun hanggang sa NLEX traffic. 10.5. So ito, expected ko sana kahit mga 13 kilometers per liter sana kasi nga wala naman traffic, tapos magaan naman kami. Pero grabe no, 10 point ano lang. Ay ano lang, 11.3 lang. So, tuloy na yung biyahe namin guys, kayo na bahala. Kayo na bahalang mag-decide kung para sa inyo matipid sa fuel consumption itong Hilux. First time ko kasi magka-Hilux eh. Kaya yun lang yung medyo impression ko. Mga expected ko kasi mga 13 or 14, lalo na yung walang ka-traffic-traffic sa NLEX kanina. Mga ganun sana expectation ko, kaso yung 11.3. Masyado siyang malapit sa Everest ko na 2017 4-wheel drive. Masyadong malapit. Tapos punong-puno pa.